Nagbabalik ang PTV Balita Ngayon. Muling nagpaalala ang Bureau of Corrections na bawal na ang pagpasok ng mga dating bilanggo sa lahat ng prison facilities nito sa bansa. Exempted naman sa kautusan na ito ang mga ex-convict na may nakakulong na kamag-anak. Pero depende pa rin ito kung nakalista ang kanilang pangalan sa mga inaprubahang bumisita. Nilinaw din ng BuCor na ang religious volunteer officers na dating person deprived of liberty o PDL ay exempted din sa nasabing kautusan. Iminungkahi ni Senador Raffy Tulfo na ilista online ang mga benepisyaryo ng government assistance to students and teachers in private education o ang tuition subsidy program ng Department of Education. Ito ang naging rekomendasyon ng senador matapos mapag-alaman sa isang pagdinig sa Senado na aabot sa 12,675 ang ghost beneficiaries na hindi dapat nakatanggap ng pera mula sa DepEd at umabot sa 300 million pesos ang nawala sa gobyerno dahil dito. Giit ni Tulfo, dapat magkaroon ng transparency para maiwasan na ang pagkakaroon ng mga pekeng benepisyaryo. Dagdag pa niya, tanging ang DepEd at ang Private Education Assistance Committee o PEAC lang sa ngayon ang nakakaalam ng listahan ng mga estudyanteng binibigyan ng tuition subsidy. Kaya hindi imposible na magkaroon ng katiwalian. Iminungkahi rin ni Tulfo ang pagsusumite ng DepEd ng financial statement ng PEAC sa Commission on Audit. Lumagda ang House of Representatives at Technical Education and Skills Development Authority o TESDA sa isang Memorandum of Agreement para makapagbigay ng dagdag na kasanayan sa mga empleyado ng Kamara. Si House Secretary General Reginald Velasco ang lumagda sa kasunduan kasama si TESDA Director General Suharto Mangudadatu na dati ring nagsilbi bilang mambabatas. Ayon kay Velasco, mismong si Speaker Martin Romualdez ang nakaisip ng kolaborasyong ito kasama ang ahensya. Bukod naman sa mga empleyado at congressional staff ng Kamara, maaari ring makapasok sa programa ang kanilang mga dependent. Nagpasalamat naman si Committee on Higher and Technical Education Chairperson at Baguio City Representative Mark Go sa paglulunsad ng upskilling program na malaking tulong umano sa bawat individual para patuloy na maging produktibo ano paman ang edad. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, i-like at i-follow kami sa aming mga social media account. Ako po si Dominic Almelor para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas. Magandang hapon!